Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na kami sa investigasyon sa EJK.
Yan. Yan. Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okey, una pili na, sir, pili lang ng isa sa mga sasabihin ko, naku. Una, McLaren o chopper?
Yan.
McLaren!
<chuckles>
Para halatang-halata sa isang maliit na munisipyo katulad ng Bamban.
Naku, oo. Yan.
Okey, lumaki ka ba sa
No? Biro mo, naka-McLaren ka ron, eh, mapapansin ka talaga. <laughs>
Oo, lumaki ka ba sa kalye o sa farm?
Oh.
Eh, gusto ko sana sa farm, eh, kaso sa kalye ako lumaki at saka diyan ako napatambay sa Dapitan tsaka Pinubal.
Oo. Wala talaga. Yan. <laughs>
Yeah, okey, oh, pili ka.
Yung merong kumukulong mani, alam mo yun, Ina, yung kumukulong mani niluluto ro'n?
Oo. Kumukulo mani, oo.
Tapos puro
Ala, lahat yan.
Oo.
mga dust yung nakahalo dun sa langis, 'no?
Oo.
Ay,
Maraming dilaw diyan, eh.
<laughs>
okey. Oh, sunod pili ka, maging mayor ng lungsod o mayor ng selda?
Tokneneng, oo.
<chuckles>
Yan.
Eh, siyempre meron ng lungsod dahil pwede akong mag-launch ng aking sariling tokhang.
Hmm. Naku!
Oo.
Sus, naku.
Oo, kaya dun na ako sa mayor na lungsod.
Okey.
Medyo naiinggit
Okey, okey.
Oh.
ako kay Baste, naiinggit ako kay Baste.
Yan, yan.
Ay,
Oo.
Lamang lang sa amin ni Michael ng kwan yun, dalawang paligo.
oh, pili na.
Maligo.
Uy. <laughs> Okey, POGO eh, pili nuts, POGO o bingo?
<laughs> Oh.
<clears throat>
Eh, bingo ako dahil diyan ko nakakasama yung lola ko dati, eh, nung maliit akong bata.
Yeah.
Oo.
Oo.
Bingo, 'di ba nandun sa tabi tayo ng binguhan, Michael, 'di ba?
Okey.
Oo, so bigla kang sisigaw,
<chuckles>
Naku, eto.
"Bingo!" Yun na yun, oo. Talagang ikaw ang lone winner, oo.
Eto, ikaw ba ay shy o spy?
Ayan. Yan, ano ba?
Ako ay very kwan ako, very shy ako. Very shy.
Yeah.
Yan.
Talagang,
Oh.
Talaga ba?
'pag nasa isang kwarto ako, hindi mo ako mapapansin, Ina.
Ah, talaga, oo.
Dahil
Ay, naku po. Alam mo naalala ko ngayon ko lang na-realize yung sinasabi ni Sec Michael kanina na kailangan maging disruptor.
Ah.
Parang
<chuckles>
Oo, oo.
si Sec Ronald the disruptor sa lahat ng mga social media ano 'no?
Oo.
<laughs>
Making waves in social media 'tong si Sec,
Oo, hintayin natin, hintayin. Ay, hintayin
<laughs>
eh.
natin, hintayin natin, mayroon pa yan, sige, oh.
Okey. Okey, una, pili nuts, sipa o tadyak?
Yan, ano ba?
Eh, dapat tadyak.
Yan, hmm.
Oo.
Tadyakan na yang mga masasamang elemento na yan.
Yan, oo.
Tadyakan na yang mga kartel, yang mga kriminal na hindi mahuli, 'no?
<laughs>
Ay.
Yan, oo.
Dapat tadyakan na yan.
Okey.
Nagla-lockjaw ka na naman, Sek, eh, nanggigigil ka, eh, oh.
Naiyak ka ba?
<laughs>
Oh.
Naiyak ka ba o natawa?
Yan, totoo, sa totoo.
Naiyak ako pang MMK yung kwan, eh,
<laughs>
<chuckles>
yung interview ni Mayor Guo talagang, pang teleserye, eh.
Oo. Oo.
Sino kaya ang gaganap na Mayor Guo?
Oo.
Si Kim Chiu?
Ay.
Okey.
Sino gaganap na oo.
Pero hindi ka na ay, eh, yung general luha, wala, hindi ka naiyak?
Naiyak din ako dahil gusto kong matutunan paano umiyak ng crocodile tears, 'no?
Ay, grabe.
Okay, oo.
Okey, oh, last na 'to sa
<chuckles>
Last na.
pili nuts. Say cheese o say Migs?
<chuckles> Eh, say Chiz tayo, subukan
Yan.
Ah.
naman natin. Subukan naman natin si Chiz kung anong gagawin niya.
Oh.
Dahil
Okey.
Tingnan natin ang susunod.
nasubukan na natin si Migz, eh.
Oo, susunod.
Okey, oh, go Michael.
Ay, saka yung divorce, ha? Sana chorba. Anyways, oh, charot o
Mhm.
<laughs>
trululo, charot hindi totoo, trululo, totoo. Unang tanong, Sek, nahumaling ka rin ba sa Meteor Garden at naging crush si Sanchay?
Oo, na kuwan ako diyan, 'no, Na-inlove ako, na-inlove ako.
No. Oo. Na-in love
Eh,
<chuckles>
ka?
hindi pa naman ako sanay ma-inlove katulad ni Michael, Ina.
Wala, hindi mo alam. Oh. Nakaw, so, wala.
Lagi, laging in lababo.
Di mo alam kung ano itsura ni si Sanchay, ha, guys, no? Alam niyo naman kung sino yung tinutukoy natin dyan.
Oo.
Anyways, pangalawang tanong.
Hmm.
Marami din ba, ito, controversial to, Sek, eh. Disruptor ako, eh. Marami din ba naliling sa'yo?
Oh.
Pero nananatili ka pa rin na single.
<laughs> Napakahirap.
Naku, gusto ko marinig 'to.
Yan ang sinasabi ko walang personalan, eh, walang personalan, 'no? Trulalo!
Yeah!
Ay, talaga ba?
<laughs> True lalo, kita mo biglang true lalo. Biglang true lalo.
Okey.
Hindi tanong ni Jinggoy yan kay, ano, kay Mayor Guo, ha? Oh. Oh, ito, Sek, alalahanin mo to, baka ano yung memory mo, ha? Naalala mo pa ba ang high school Filipino teacher mo?
Oo, naalala ko pa, 'no, naalala ko pa.
Oh. Si Teacher Rubilin ba yan?
Si, oo,
Si Teacher Rubilin.
oo. <laughs>
Ano?
<laughs>
Sino?
Ano, hindi ko makalimutan dahil bagsak ako sa mathematics, eh.
Ah.
<laughs> Okay.
<laughs>
Okay. Ikaapat na tanong. Dahil ba sa PI, paa mula sa Artista Block at PDEA Leaks, kaya nasibak si SP?
<clears throat>
All of the above, plus, plus, plus.
Yan.
Plus, plus pa.
Plus, plus pa.
Oo. <chuckles>
<laughs> Ito na huling tanong na hinihintay ng mga fans mo all over the SOCMED platforms.
'Yan.
Ikaw ba ay Pilipino? At may plano ka rin ba tumakbo sa mataas na posisyon?
<laughs> Charot!
<laughs> Ang tuli naman nun.
Ay, <chuckles> parang nag-isip pa yata si Sec, nag-isip pa.
Ang tuli. Oh.
Charot, charot. Eh, dalawang tanong kasi yun kaya napaisip ako, eh.
Ah.
<laughs>
Yun.
<chuckles> Okey.
Pero yung unang tanong,
Ay siyempre ako'y Pilipino, 'no, Pilipino
Yeah.
yan. Oh. Yung ikalawa yung charot.
tayo. Oo. Oo, yung ikalawa yung charot. Kaya nalito ako, eh, nag-hesitate ako, eh, 'no, dahil sa'yo.
Ayan.
Okay.
<chuckles>
<laughs> Hindi talaga, ha?
<chuckles>
Oh, sige. Thank you! Thank you!
Wala, wala, wala. Oo.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.